Good morning, mga people! Hoy, ang dami kong classmate ngayon. Tinanghali na nga ako eh. Ayan, nakita niyo. Naglalakad sila. Dami nila, oh. Anong oras na ba? Late na nga ako ngayon. Magsi-7 na kasi eh. Kaya mamaya-maya mainit na yung araw. Pero kailangan ko naman ng araw. Kaya nagpapa-late ako ng konti. Natural. Para makatipid ako sa vitamin D. Para wag akong bibili. <laughs> Kailangan mag-ano ako dito. <laughs> Ayan, <laughs> ang dami kong kasabay ngayon. Ayan, di ba? <laughs> Ayan, ayan. Galing, ano? Kaya kailangan ko ng ano, kailangan kong sumabay. Pero, tawag nito, kahapon doon ako sa kabilang garden. Ayan, kung ang dami ng tao. Late na kasi ako eh. Ito mo si ate, tumatakbo, nakasuot ng balangkot. Okay. Mamaya. Mas maaraw kasi doon sa kabila eh. Maaga pa, may ano na, may araw na. Dito late na dito eh. Tayo muna ay magpainit ng kaunti bago tayo magtatakbo-takbo. O, tama sila, oh, sweet lover. Tama, naglalakad sila, naka-holding hands, o, diba? O. Kaya kayo, pagka merong konting away lang, huwag hiwalay kaagad, no? Pagka konting tampuhan, huwag magsagutan. Hilahin sa kama si partner at doon kayo magtuos. O di, nakapag-exercise na kayo, nakapagtuos pa kayo. <laughs> Hindi na kayo galit. <laughs> Ganun dapat ang sikreto. I know, right? I know, right? <laughs> Pag aawayin mo, imbes na awayin mo, parusahan mo sa kama. O di, happy-happy. Di ba? O di pagkatapos nun, bati na kayo. <laughs> Nag-shortcut ako. Ito, ang dami. Meron akong ka-classmate dito. Taga dyan sa atin, retired na police. Andito sila mag-asawa. Dati classmate yun dito eh. Ayun din yun, palibhasa militar, ano? Ano siya? 7 is 7. Umulan, umaraw, 7 ang lakad niya, 7. Pagaling ka, 75 na siya, ha? Pero, lakad pa more. Oh.
Hindi naman yung mga tao, papasok na. Ayun yung bus na sinasakyan ko, number 40. Nung panahon na nahihilig ako sa ano, sa fishing na sinasakyan namin. Ngayon, medyo malayo-layo ako sa fishing. Pero may nakita akong bagong fishing spot. O, teka. Ano lang ako. Ikukondisyon ko lang yung aking mga gamit. At nang makapunta na naman doon. No? Kaya lang karamihan kasi ng mga kasama ko sa fishing, wala na dito eh. Kaya hanap ako ng bagong grupo. Diba? Oh. Ito namang mga tao dito, walang mapaglagyan ng pera. Bungkal ng bungkal, walang katitigil ng kabubungkal. Ayun, nilalagyan niya ng mga daanan. Oh. Okay. Kaya, kahapon naka 7,000 steps ako. Okay. Ano. Yung mama, oh. Kausap niya yung asawa niya. Nasa country nila. Okay. Ito. O, paano baga? Yan ang senaryo dito araw-araw. Lakad-lakad. Ako naman, ayun. Dala-dala ko yung aking ano, skipping rope. Kasi kung minsan nasa mood ako magtatalon. Kailangan bitbit ko siya. Ayan. Kami ang kulay ng buhok ng mama. Ano kaya ang kulay ng buhok ng gina? Ayan, oh, gandang kulay niya, oh. <laughs> Parang palong ng manok. <laughs> Gold sa ibabaw, itim sa likod. Oh. Ito naman, asan kaya yung nanay ng bata? Bakit siyang nagbibitbit? Siguro natanggal sa trabaho yung nanay. Ah, ito. Ito, tatlong lola. Ayan. Tatlong lola nagmamaritisan. Oh. So, ano kaya pinagkikwentuhan nila? Siguro, pinagkikwentuhan nila yung asawa nila. O yung mga apo nila, nagpapayabangan sila. No? <laughs> Chichismis ako ngayong araw. Ayan.
Ayan. Ayan. Oh, galing. Yan ang paligid ko. Oh, yan, oh. Kita nyo, oh. Si nanay, oh. Hop. Oh, sige, yuko, Ali. Yuko, yuko. Yuko. Oh, ala, hinika na. Ala, oh, inubo na siya, hindi makayuko. Oh, ito maganda. Sige, hindi, takbo ini. Sige, ini, takbo pa ini. At yung taba ng matunaw. Oh, basang-basa na yung legs niya, oh. Oh. Oh, ito naman si tatay. Tiyak masakit ang balikat niya, <laughs> kaya winawasiwas niya yung kamay niya. No? Okay. Ala, ala, ala. Ayan na, ayan na, ayan na. Oo, oh. Uy, magaling siya. Oo, tingnan niyo, oh, kaya niya. Oh. Oh, tingnan niyo sa malayo. Oh, ang galing niya, ha. Galing siya, kita niyo, oh. Kaya niya abutin yung paa niya. Kayo, kaya niyo din pa abutin paa niyo? Ha? Tara. Tayo magmamaritesan lang dito. Oh, ito malungkot tong dalawang ito. Siguro hindi pa sumisweldo ito. Oo. Siguro hindi pa sila sumisweldo. Nag-iisip ko sa due date na ng bahay nila. Wala pa silang pambayad. <laughs> Oh, tingnan naman natin itong dalawang lalaki na ito. Ano kayang pinag-uusapan ng dalawang ito? Ano kayang pinag-uusapan nilang dalawa? Eh. Oh.
यार, इसकी छोड़, इसकी माँ की आंख एक एक की चौदह दो शर्ट पहनता रहता है।
Ano daw yun? <laughs> Ito nako, yung mamang kumakain. Naka ano, merong kinakain dito yung mag-ama ko nung araw eh. Puchari, puchari. Pakistani food. Na pag naamoy mo naman talaga, ay nako. Ano lang, yung patatas lang yun. Pag naapoy mo naman, yung kakain ka talaga. Oh, ito. Ito naman, to ano kaya pinag-usapan ng dalawang to? No? Ano? Ano kaya pinag-uusapan nila? Ayan, oh. Sama ng titig ng babae. Ayan. Oh. Ayan, wala na ako maikwento sa inyo eh. No? Sunod naman. <laughs> O, sige, bye-bye.